Oh, grabe ang lakas. Ito mga idol, hindi na ito talaga artificial. Totoo na talaga to. Oh. Mga goy, kay ting ulan man, grabe ang ulan sa gawas, diri ra ta sa sulod sa bus, no? So naa ta diri karon sa Travego, no? Mercedes. Ah, muni ang ah, pinakanindot nga bus dinhi sa Sapco Company, no? Dili lang Yutong, dili lang Kinglong. Ah, naay Travego Mercedes dinhi. Unya kasagaran pud sa mga Travego diri mga idol goy, mga V I P, no? Mga special trip. So mga nindot kayo. So ato ang libuton ang atong area dinhi sa Sapco Garage, no, sa Riyadh mga idol goy. Samtang maglibot ha, ah, mag shout out no. Ako asang i-plastar ni ako ang cellphone kay wa man tay cameraman, no. <laughs> Kani diri mga idol goy, ang kasagaran mga bus dinhi sa Sapco Company, automatic tanan. Kinglong, Yutong, ah, Travego, Mercedes, no? Nindot kayo. Dili pareha sa una mga goy nga pag napatay rang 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 rang, hang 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 hang. Pinalami-lami jud ato ang kwan. Karon di na magamit, no. Ah, isa ka pitik na lang pag tamak lang ka sa brake, drive ka, human na uh, release sa parking brake, ka abante na na siya. So ana ana na siya. Ana kadali, no. Nya napo ni siya manual mga idol goy. Da, so magamit lang na nato inig mga downhill na uh, downhill nga area. So ingani kanindot. So sa mutuyok ta mga idol goy, samtang magtuyok ta, uh, mag shout out ano kay daghan na kayo nagpa shout out pa nato na shout out. So uh, tan-awa lang ninyo basig maapil inyong pangalan, no. Okay. Tuyok ta mga idol goy kay ulan, magtuyok lang ta. So karon mga idol goy, motuyok ta mga idol goy, no. Uh, samtang uh, mag uh, libot-libot ta sa tuwa sa amuang grahe dinhi sa Riyadh sa Sapco Company. Uh, mag shout out ta mga idol. Sa tanan po mga nagpa-shout out nga di maapil dinhi, paki-comment down below lang para sa sunod uh, ma-shout out na tamo. Og sa tanan po na akong mga supporters na kanunay nagpa-shout out, no, daghan kayong salamat sa inyong suporta. I really appreciate mga idol goy. So ato sa tagaan og tsansa ang uban nga nagpa-shout out, no. Pagkakaron shout out ta kang Idol Goy. C N L Agrigoso Junior, ipa-shout out niya ang Igat family. Shout out sa inyo diha mga Igat family. Ang ulan diri karon sa Saudi Arabia mga idol goy, muundang, mubuylo, uh, ana ang sistema sa ulan diri karon mga goy. Tulo na kaadlaw nga inulanay diri mga idol goy, no. Unya shout out sab kang Idol Goy Orlando Kisa Aloso, no, taga Kidapawan o kalungsod jud ni nako. Shout out sa imo diha idol ug sa tanang taga Kidapawan diha. Mabuhay po tayong lahat taga Kidapawan. Og sa tanang mga taga Kidapawan diha nga wala pa ka-follow sa Adunahang Walay Sapi, palihog kog follow ninyo diha kay para managhan pa ta, nagkinahanglan ko sa inyong suporta.
Og shout out pod aning isa taga Kidapawan nga si Neil Brandon Motia Maestrado. Shout out sa imo dol, basta taga Kidapawan mga ampingado ni. Kay ang motto sa among mayor niya, amping kanunay. Ah, nindot kay motto no. Og shout out pod kang Erwin Cabrera, shout out sa iyo idol. Og kang Goy Angelito Meroy watching from Malaysia, shout out sa imo diha idol. Og kang uh, Dom Sandabi no ng Jandal Saudi Arabia, shout out sa imo diha Goy. Og kang Goy Rimbat, shout out sa imo diha dol. Daghang salamat sa imong kanunay pagtan-aw sa akong mga video. Og iapil po dato si Felipe Poncino watching from Butuan City, shout out sa imo diha Goy. Og kang Goy Jubinis Legitamas, pa shout out niya si Marvin Ladisa sa Canada, shout out na sa iyo idol Marvin Ladisa. Kang Idol Goy Richard Selva ng Esperanza Sultan Kudarat, og shout out sa iyang pamilya da Sultan Kudarat no from Jeddah, Saudi Arabia. Og kang Idol Goy Jacuzzi uh, watching from Dammam, shout out sa iyo dyan idol. Og si Idol Goy Sem Bintulan, shout out sa iyo dyan idol. Og kang Goy Relben Castellano, ha, muanhi unta siya pero wa man daw siya pamasahe, magpa-shout out na lang siya. Shout out sa iyo dyan idol, maraming salamat. At hanggang dito na lang mga idol, maraming salamat sa inyong panonood. Sa mga nagpa-shout out na hindi ko nasali ngayon, uh, sa susunod na video, isasali ko na kayo. Comment down below lang no. Malakas ang ulan sa labas. So maraming salamat sa inyong uh, walang sawang pagsuporta sa akin. Mabuhay po tayong lahat. God bless us all. Please follow Adunahang Walay Sapi.